Ano na naman yan, Tito Mars? Nangingialam ka na naman ng ano.
Pakialam. Parang ito yung bag.
Wow, ang ganda!
Na?
Yung hiniram ni Be?
Eh, parang cellphone lang magkakasya dyan, no?
Tangina mo ito. Oo.
Eh, bag na hiniram ni Be, no?
Cellphone lang talaga, literal.
Hiniram niya, pero hindi ko naman pinahiram.
Ganda, kaya pala.
Cellphone lang talaga literal. Hindi nga.
Oo. Hindi kasya cellphone niya, lip tint lang.
Ewan ko ba dito kay bhe, hilig manghiram? Kasi naalala ko tong si bhe, nung season one nila, nanghihiram pa ng bag kay B F F Pam para lang magmukhang syala-syala. Napaka-cheap. Tsaka kahit humiram siya ng bag na Dior, yung kutis niya, yung itsura niya, hindi bagay.
Ako pag ganito, hindi ko tihiramin.
For picture lang.
Hihingiin ko na yung mga ganitong klaseng bag.
Cutie. Gusto ko kasi cute cute. Eh, maliit lang kasi ako.
Sa bagay, oo.
Kaya, ano, mm, cute-cute lang.
Kaya sweet-sweet lang.
Eh, pag
Ganda niya.
Ba't hindi black?
malaki, parang hindi bagay sa height ko.
Ah, white talaga.
Totoo. Pero maganda siya, B F F ah.
White talaga gusto ko.
Kaya pala gustong hiramin din ni bhe.
Ay, mga pink.
Ma?
Alam mo yun si bhe, B F F.
No.
May mga pinagsasabi yun sa'yo.
Ha? Ba ano?
Sabi niya nung nakaraan, nung nagkakape kami, sabi niya, masyado ka daw bossy dito, utos ka daw ng utos kung kani-kanino, eh hindi ka naman daw yung nagbibigay ng...
Tito Mars, naninira ka na naman. Baka hindi na naman yan totoo.
Naninira, totoo yun, never akong nanira ng tao dito, no?
Bakit? Ganun talaga. Siyempre, bahay ko to.
Diba? O tsaka asawa mo si Merck, diba?
Asawa ko na Merck.
Si bhe talaga minsan hindi makaintindi yun. Siguro ganun talaga kapag di mga nag-aral. Tsaka sabi niya, ba't ka daw utos ng utos? Eh, hindi naman dahil ko yung nagpapalaman dito sa mga tao.
Putang ina, ano yung nautos ko sa kanya?
Ewan ko nga sa kanya, hindi ko nga alam kung saan niya nakakuha yun.
Baka imbento siya ng utos.
Tito Mars, baka nag-invento ka lang, ha?
Tapos na puro ka daw, anong imbento? Hindi ako nag-iimbento, Dimple.
Hanggat wala dito si Be.
Parang si Ate Wenong, hindi ko pinag-uutosan siya pa.
Diba? Ugali talaga nun ni bhe, mahilig talaga yung manira ng mga tao. Tapos kanina, nung bumaba si Wolf, sabi niya, asan na si Pam? Ganyan, ganyan. Ba't si Barbie yung nag-aano kay Wolf, nag-aalaga? Di ba dapat siya? Kasi siya yung nanay.
We, dinidemonyo niya ako. Visit siya.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Yung galing si bhe, pabait-baitan lang yun. Pero yung ugali talaga nun, hipokrita rin yung babae na yun.
Oo.
Star?
No comment ako dun. Ay.
No comment kasi hindi mo pa nalalaman.
Eh, wala, wala. Wala, wala naman kasi ako dito. So, ayoko rin naman mag-judge sa isang tao.
Sa bagay.
Tsaka hindi ko pa naman to see is to believe na lang.
Hintay-hintay mo lang ng konti, Dimple. Magagawang ka na rin ng storya nun, ni bhe. Masisiraan ka na rin.
Oo nga, baka naman ano.
Ay, talaga ba?
Diba? Baka naman kasi hindi mo pinahiram. Kaya ngayon galit na galit sa'yo pa.
Gago, ang tagal na nun, mami.
Ano yun?
Sobrang tagal na para para maisip mo yun. Hindi ko naiisip yun.
Oh, diba? Yun nga rin yung akala ko eh. Akala ko yung mga ganyang bagay parang tapos na, pero hindi natin alam. Alam ba naman yun si bhe, diba?
Para sa akin talaga, dapat mawala na tong si bhe sa Grey's Family kasi siya yung anay eh. Kita ninyo, ultimo si B F F Pam na hinihiraman niya ng bag, sinisiraan niya.
And parang gusto ko mag-Starbucks.
Pwede, go.
Ay, ang taray.
Diba? Eh, pera ka ba dyan?
No.
Wala ka bang pera, Tito Mars?
Ba yan? five K lang pang Starbucks natin eh. Hindi mo alam kung saan nakalagay yung wallet ni Merck.
five K?
Grabe naman sa five K.
Wala nga akong pera. No? Naubos na yung zero balance na.
Dito. Pera si Merck dyan.
Paano mo nalaman?
Hello! Normal naman yun eh. Pag sa mga higaan, yung sa cabinet na ganyan, may mga pera yun.
Ina mo, nalaman mo may pera doon?
Hindi! Kasi di ba normal yan? Pag yung mga, oh, aminin mo. Oh, di ba? Kapag sa mga higaan, yung cabinet na maliit, nandun yung pera.
Wala, wala. Wala kami pera.
Para mabilis kunin pag emergency.
Kuhain mo na. Parang sure na sure ka naman may pera. Ako nagtataka lang din talaga ako dito sa Bex na to kung bakit alam ko nasaan yung mga taguan namin ng pera. Lalo na ng asawa ko. Actually, sa asawa kong wallet yun. Ako nga hindi ko alam kung saan nakalagay yung pera ng asawa ko eh. Ikaw alam na alam mo kung saan mo kukuhanin.
Sorry, sure ba na may ano dyan? Pera.
Tingnan mo, alam
Ala!
Oh, di ba?
na alam niya sa kukunin.
Alam na alam ah.
Dito yung wallet ni Mark.
Ano password ni Mark saan?
Ito yung pera.
Ay, ano, may pera nga.
One, two, three.
Oh my God.
Ang Starbucks.
Magkano?
five K. Kuha tayo five.
Grabe naman, five K.
Pang Starbucks.
Starbucks lang.
Huwag ka na mag-inarte, Dimple.
Ang ina, parang magigave tayo, five K.
Kala ko K K T V pa tayo.
Ako na maghawak nito.
Kala ko mag-K K T V.
Ako na maghawak nito, B F F, para meron tayong pang
Kaya nga.
Pwede ko makakabili ka naman.
coffee na maayos. O, halika na.
Ayan si Dimple.
Halika na, Dimple. Sumama ka na.
Ito namang si B F F Pam, nasobrahan naman ata to sa kabaitan. Kita mong sinisiraan ka na nga nung tao, gusto mo pang bilihan ng Starbucks.
Ito mag...
Uy, orderan natin si Be. Si Be, ano sa kanya dito?
Huwag na yun. Wala naman, di naman sumama. Papa-order natin.
Orderan mo, grabe ka naman.
Grabe ka naman, Tito Mar.
Ano sa kanya?
Eh, di ko alam din.
At eto na nga po, Miss Penelope, nag-Starbucks sila at hindi ako niyakag ng anay. Sa bagay, mukha naman kasi talaga siyang patay gutom. Kaya balato ko na lang yung Starbucks sa'yo. Pero sana, pinazip mo ko kahit isang beses, di ba? Masama na nga ugali mo, madamot ka pa.
Saan yung charger ko dyan? Naiwanan ko.
Yung charger, yan lang.
Akin to, charger ko to.
Iwanan ko yung charger ko.
Eh, Lawrence.
Akin yung maliit.
Shala! Naka-Starbucks!
Siyempre.
Di mo man lang ako sinama, te.
Ayoko nga isama ni Pam.
Bakit?
Ay.
Hindi ko alam.
Wala dyan, ingay nyo.
Ayoko niyang isama eh. Sabi ko nga kanina, Pam, si Bey isama natin. Tapos sabi niya, huwag mo na isama yun. Gugulo lang yun dun. Maiingay lang yun dun sa Starbucks eh.
Ay, Tito Mars. Tito Mars. Andiyan pa ba si Dimple? Baba.
Oo.
Baba.
Bakit?
Wala.
Andiyan pa si Dimple, nagkukwent nagkukwentuhan pa sila ni Pam.
Di mo man lang ako inorderan?
Bakit kita yung orderan? Malay ko ba kung anong order mo?
Ikaw, di ako madamot sa'yo kapag nag-i-Starbucks ako. Lagi kitang iniisip yung paborito mong asay-asay. May paping boba.
Hindi ko naman alam yung order mo. Ako pa sinisi mo.
Di mo man lang ako message, di mo man lang ako sinama. Tsaka bakit?
Eh, ayaw nga ni Pam eh. Sabi ko nga sa kanya, Pam, isama natin si Be. Kasi, alam mo naman yun, minsan-minsan lang makaka-Starbucks yun, hindi yung kagaya natin na palagi tayong nakakainom ng ganito. Ikaw, sabi ko, minsan ka lang makainom ng ganito klaseng bagay.
Tapos?
Sabi niya, wag mo na isama yun.
Minsan ka na lang, minsan ka lang daw makainom ng ganyang bagay. Parang pinalit ka naman masyado.
Ko epal dyan.
Oh.
Sabi niya, wag mo na isama yun. Mag-iingay lang yun doon sa Starbucks, nakakahiyang kasama yung bakla na yun. Walang kaklas-klas, napakadumi-dumi. Hindi marunong ilugar sa yung mga, mga kilos niya, mga ugali niya.
Grabe naman, sinabi talaga ni B F F yan.
Oo.
Nala kaya.
Tingin mo ba sasabihin ko yung kung hindi totoo, di ba? Tsaka be, alam mo yan, di ba?
Bakit lahat na lang sila galit sa akin?
Hindi ko alam. Ano ba kasi ginagawa mo?
Wala akong ginagawa, te.
Lahat na lang tao dito sa ite may issue, sinasabi ko sa'yo, di ba? Yung kay mama, oh. Kung hindi ako nagsasabi ng totoo, ba't galit sa'yo si mama? Ba't, ba't may issue sa'yo si mama, di ba?
Halos lahat galit sa akin, ah.
Concerned lang ako sa'yo, tapos nagagalit ka pa sa akin dyan.